Viral sa social media ang video ng patay na aso na pinagpipiestahan ng langgam habang nakaipit ang ulo sa rehas ng dog pound ng LGU San Jacinto sa Ticao Island, Masbate. Ayon sa uploader na si Talia Cantoria, isa ito sa walong stray dogs na hinuli ng Municipal Agriculture Office nang mag-ikot sa mga barangay noong February 5.
Hinuhuli nila tapos hinahayaan nila dun sa kulungan. Buti na lang sana kung hinuli ngayon, bigyan ng pagkain, bigyan ng tubig, alagaan nila dun, okay lang sana yung ganon. Eh kaso nga, hinuhuli, tapos ayun, gutom saka uhaw yung mga aso.
Nitong Sabado, nadiskubre ang kalunos-lunos na lagay ng aso. Dalawang aso din ang naghihingalo dahil sa gutom at trauma. Hindi anya nila ito mapakain na maayos at hindi malinisan ang kulungan dahil ayaw buksan ng caretaker. Kaya nakipag-ugnayan na sa animal rescuer sa Masbate.
Sinabi niyong day and night, binibigyan ng pagkain, samantalang sinabi po nung mga reporter doon na taga doon na sila po yung nagpapakain at pinapabayaan niyo lang. Napaka-unfair naman po kung magbabayad kami para sa kanila na hindi naman po sila naalagaan ng maayos. Useless po yung pagiging caretaker.
Ayon sa founder ng Stray Matters na si Mary Joy Meralina, itinanggi sa kanya ng caretaker ang paratang at iginiit ang ordinansang tubusin ng 500 pesos bawat aso, pero ikinansela ng alkalde.
If that's the case, I can release na, mga aso, pwede kong i-release sa kanila yon, provided mag-fill up lang sila ng mga form. And kailangan ko ang mga names ng mga individual na willing mag-adopt.
Pero hindi palusot sa reklamo ang caretaker dahil gagamiting ebidensya laban sa kanya ang CCTV footage noong 2023 ng umano'y hindi makatarungang estilo ng panghuhuli ng aso. Nilalambat pa rin ang mga ito sa harap mismo ng amo.
Gagamitin po yan, sir, nung Albay rescuers po. Pupunta po sila bukas doon sa San Jacinto para mag-file ng complaint tapos makausap din yung mayor.
Nakabalik na sa fur parent ang isa sa limang nailigtas na aso. Inampon ni Talia ang isa. Dadalhin naman ang tatlong aso sa animal shelter ng Stray Matters.